Ano po ba ang katotohanan? Meron po ba talagang political pressure para tanggalin ang security ng ating Vice President? Nasa inyo po yan, sir, ha? Kung gusto niyo pong sagutin o hindi.
You may respond, uh, Chief P N P.
Uh, thank you, our Senator. No, that's uh, yun po yung sinabi niyo. Wala pong political pressure. It's uh, ang ginagawa po natin, it's really to rationalize po yung uh, yung deployment ng P N P natin. And we have to to make sure, no po, sabi po nila, mara, alam mo, sir, ang, ang nangyari po, not only the our the Vice President, our Vice President na nagalit po sa atin at kalim po uh, na it's a political, no, not even. Marami po kami tinanggalan. Uh, even yung mga classmate ko ng mga general, sabi ko, ano, it's a time na talagang we have to rationalize. And in fact, we have already made yung, uh, yung sa policies natin na kung may mga threat, yung mga, then when they retire, kasi may mga threat, it's only about six months. And afterwards, they can ask kung meron po talagang threat. And we have to make sure, no, ang, ang, ang deployment po, we have to reframe po yung kasi ang term po natin, V I P, ang security. No, there's no term as V I P. Remember, this is a police unit, sa professional police po. They are all graduates and di po kami kagaya dati na ano, graduate po so ang mga police po natin. And we want to make sure that they are being deployed properly. Tinanggal po natin yan because ang gusto po natin, we have to professionalize po yung P S P G and make sure na dalawa po yung criteria. High threat, high, uh, high security threat, and medium security threat, and no threat at all. We want to make sure that there is already a perceived threat and hindi po yung, hindi, there's a difference between a perceived threat and an actual threat. Uh, dati kasi, hindi, V I P ang tawag natin, that's a perceived threat. Kaya nga sinasabi po natin, and we have to rationalize and we have to change our policies regarding po dun sa deployment ng tao. Kasi ang sasabi ko nga, we need more people on the ground. Marami po kami talagang kulang. And to be honest, sir, sir talagang um, ang gusto po natin, talagang ibaba yung mga tao natin. We're very strict our uh, police uh, procedures natin. Marami po tayong kinasuhan na moonlighting na police natin. It all started in Alabang when we see two people, two S A F personnel na nandun po being used as a security. And dahil po nga doon, bakit nangyayari doon? And we have to rationalize our people. We have to account them. We want to make sure. And uh, with regard po doon sa iba, hindi lang lahat po tinanggalan po natin because we don't see any threat dun sa mga bantao. At ang sinasabi ko nga, kung meron pong reason, ibibigay po natin. Second,
Uh, but uh, in the case of the Vice President, uh, do you think uh, may threat sa kanya o wala?
sir, ang wala na po, wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people. Ang sinasabi ko lang, second, ang security po ng ating Vice President is under the,
Uh, uh, are you sure with, with the with the with the stand, strong stand against the C P P N P A? Uh, Wala siyang threat sa buhay niya?
Sir, ang uh, may hawak po ng security po ng ating uh, Vice President is the Presidential Security Command. It was issued on July nine. The security of the President and the Vice President lies on the Presi- uh, Presidential Security Command. And we will not stop po if the General Morales from the P S C asks our help to to <clears throat> to ask for more person, then we will ano, we will give po. And the, the one who's making the threat assessment is not anymore. It's the Presidential Security Command po.
Well, al- uh, alam mo, uh, i- ilan bang iniwan mo doon na security kay V P?
May thirty-one pa po.
thirty-one.
Opo.
Is the thirty, are the thirty-one remaining security of his, of her own choice or ikaw ang pumili?
No sir, ah, hindi naman po kami because may uh, mayroon pong commander po sa kanya and it's being headed by a full colonel doon sa yung thirty-one na naiiwan po. And it's up to him, uh, up to her po, yung babae po natin, uh, to really choose yung mga tao natin. Hindi ko po alam yung details. Uh, what we happen is, ang sabi ko, you have to rationalize, we just need the numbers so we can deploy them dun sa mga tao sa ground.
Okay, okay. Uh, in behalf of uh, the Vice President and in behalf of the Filipino people who want that our Vice President is uh, properly secured and protected, can I ask you, for the record, uh, that uh, yung iniwan mo na thirty-one, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable. Baka pwede yung mga security niya na from Davao na matagal na sa kanila, nakilala niya, komportable siya, baka pwedeng yun na ang uh, ibigay natin. Kasi ang nangyari kasi, yung mga pulis na yun, kilala ko yun, mga tao ko yung mga pulis na yun. Andito ngayon, uh, sa inassign mo dito sa Crame or sa Region four ba yun? Eh, if we are for uh, localization para effective ang ating kapulisan sa kanilang trabaho, baka pwedeng yung taga Davao na lang ilagay mo doon. I am I'm just uh, appealing to you. I, I am not questioning your wisdom. Ako or just just treat me as a, an ordinary Filipino na gustong-gusto talagang masecure yung ating pangalawang pangulo. Baka pwede naman na uh, papiliin mo siya kung sino yung gusto niyang maiwan doon. If you, ilan ang tinanggal mo, Marvin?
seventy-five. Oh, yung seventy-five na tinanggal mo, baka pwedeng, ah, tapos may iniwan ka na thirty-one.
Sir, uh, our chairman, can, can, can I make it clear first, no?
Ah.
Ang naiwan po sa kanya is three hundred fifty-eight uh, A F P personnel. And ang sabi ko nga, ang one oh six just a complement.
Wa, wala, wala, wala na ko doon sa, y- y- hindi, sandali lang.
Ang, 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 because, uh, sir, it was uh, being, uh,
Wala ka na do, wala, wala tayo doon sa A F P. Ah, we are just talking about P N P. Pa- Yung P N P lang pag-usapan dahil ang P N P yung close sa kanya eh, dahil dati siyang mayor at yung mga local police ng Davao, yun yung dinala niya doon na security. Yun lang ang pag-usapan natin, yung local, yung police lang. Kung yung thirty-one na yun na iniwan mo, pwede ba na pagbigyan natin ang pangalawang pangulo na pumili siya kung sinong gusto niyang ma-retain doon na thirty-one? Walang problema. Kahit na hindi mo na ibalik yung seventy-five na tinanggal mo, okay na yun. Ah, gamitin natin yun sa police visibility. Ako mismo, as former chief P N P, I am with you when you say na you need people on the ground. Alam ko pareho tayo. Ang tagal na natin gusto yung mga tao na yan na matanggal sa mga V I P security dahil para magamit natin. Pareho tayo ng paningin. Pero yun lang, ako bilang isang Pilipino na gustong mas pangalawang pangulo, pwede ba na yung thirty-one na yun, bigyan mo siya ng laya na pumili na yung tinanggal mo, na dinala mo dito sa Region four na mga taga Davao, baka pwede yun nilagay mo para naman may peace of mind siya na sigurado siya na yung security niya ay talagang kanya. Yun lang, pakiusap ko lang sa iyo. I'm not directing you as the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I, this is my personal appeal to you, being a Filipino. Kasi ayaw ko talaga na may mangyari sa ating uh, pangalawang pangulo. Pag yan ay naambus ng N P A at nagsipagtakbuhan yung mga security niya, nakakahiya tayo. Pero kung yung ibalik mo yung mga taga Davao na talagang makipagpatayan sa kanya, yung mga lokal, ay
Yun na po ang pumili dito. Bago na po ba sila?
our, our chairman, no, hindi ko kasi nakita, it's the only one, the one oh six, no, the per- personnel na nakatalaga po kay uh, V P in, um, in addition dun sa three hundred fifty-eight na A F P. Ang one oh six na yun, I really don't, hindi po sila kilala. Ang sinasabi ko lang, we have to reduce our personnel. Based dun sa recommendation po ng uh, P S B G commander, I have to talk to these people and talk to the chief of staff of the V P kung uh, tama po yung numbers, no? But if you ask me for the details, I don't know these people, hindi ko po sila kilala kung sino po naiwan. Ang sinasabi ko lang, this is inadequate na thirty-one po ang ibigay namin. But if kung sinasabi niyo po, it will help, then let it be po. We have no, hindi mo po kami nag-argumentative with regard po sa security. If it will help, if we can add, it really depends on the, the V P, of course. Yung uh, head po ng security niya, yung P S C po, si General Morales, then let it be po.
Pakicheck naman na uh, G P N P kung itong mga naiwan, choice ba niya? Tama yung sinabi ni Chairman Bato. Choice niya ito o kayo ang pumalit, bago na po itong mga to?
Our uh, chairperson, no? Hindi ko po, hindi ko po, number one, I don't have yung kilala po. Ano, ang sinasabi ko lang, oh, out of the one oh six, kasi I assume lahat yun, tao niya po, yung one oh six na yun. No? Then, ang sinasabi ko, have to reduce based dun sa recommendation natin na wala po siyang threat. Kasi, ang sabi ko nga, ang P N P is just an augmentation of the security being given by the Presidential Security Command. Kung sinasabi po natin na makakatulong po, then let it be po. And we will help in securing the Vice President po.
So, thank you.
Wala na bang nakadep- wala na bang nakadeploy ngayon na P S P G sa mga negosyante lang?
Ang sinasabi ko, sir, may mga high threat po, but pinatanggal ko po. If you will look at the numbers, pinatanggal ko po lahat.
Ba- basta ako, uh, General Marbil, high security threat pa rin yung ating pangalawang Pangulo. Uh, you may question my opinion, but that's my own opinion. I know her very well. Kailangan talaga natin i-secure. So, yun lang pag-uusap ko, kahit na hindi mo na ibalik yung, uh, yung the same number na tinanggal mo, palitan mo lang yung, ibalik mo lang yung mga taga Davao na pa- palagay ang kalooban niya, at tanggalin mo na lang yung hindi niya kilala na yung na- naiwan sa thirty-one. I know, uh, it's no longer your job dahil alam ko as Chief P N P, you will deal on uh, uh, policy statements na lang doon sa mga commanders mo on the ground. Hindi ka nagsasabi kung ito tanggalin mo, ito iiwan mo. That's not your job anymore. Pero ito lang, I am just uh, appealing to you, panarating ko lang sa'yo. Kung pwede, balik mo. Can, can I get your commitment?
Of course, uh, yeah, our chairperson.